Refreshing na ilog, magandang lugar, maaliwalas, isa yan sa mga gustong-gusto natin puntahan, especially ngayong summer. Pero hindi yan instant na kapag pumikit ka at pagdilat mo ay <laughs> nandun ka na. Kailangan mo yung paghandaan, pagplanuhan, at minsan kailangan mo pang tumawid ng ilang mga tulay para lang mapuntahan yung lugar na gusto mong puntahan. At itong spot na ipapakita ko sa inyo for today's vlog ay hindi siya ganun kadaling puntahan. Kita nyo naman yung daan at dito nga sa part na to guys, may nakasalubong pa kaming mga kabayo. Kasi ito palang lugar na to ay hindi na halos kayang daanan ng mga simpleng sasakyan. Pero sabi nga, pag may tiyaga, meron kang nilaga. Totoo yun guys. Pero for today's video, ang baon nga pala namin ay adobo at hotdog. Ito kasi yung madaling lutuin at the same time, hindi agad-agad napapanis. At bago namin ipakita sa inyo ng tuluyan kung gaano kaganda itong lugar, gusto ko lang i-share. Greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friends. At itong huling Sunday nga ay nag-celebrate tayo ng linggo ng pagkabuhay. At lagi natin tandaan, merong Diyos tayo namatay para sa atin at tayo iniligtas sa ating mga kasalanan. Kaya i-offer natin ang ating buhay sa Kanya. So eto na nga guys, ituloy natin ang pamamasyal. Ang masasabi ko lang guys sa lugar nito ay napakasulit. Kahit hindi naging madali yung biyahe namin, malayo siya guys, malubak, may part na malubak yung daanan. At the same time, kailangan maglakad ng medyo malayo. But still, pagdating mo naman dito, napaka-refreshing at talagang yung pagod mo ay mawawala. <laughs> At eto nga, habang nag-edit ako, biglang may lumabas na notification ng aking cellphone ay lobat na. Parang tayo lang din, no? Napapagod. Pero kailangan lang natin mag-charge sa buhay kasi hindi tayo pwede mag-quit. Kailangan patuloy lang. Madalas nga natin nakikita sa social media, no? Kung pagod daw tayo sa buhay, isipin na lang natin na may mas pagod pa sa atin. Ang ganda talaga dito sa Manadlam Falls. At masasabi ko guys na perfect ito for the whole family kasi may mga spot dito na mababaw guys na okay na okay talaga sa mga bata. At the same time, para naman sa mga adult at sa magagaling lumangoy, may spot naman dito na kung saan pwede kang tumalon at talaga mae-enjoy mo yung pagsiswimming kasi malalim yung part na to ng ilog. At kahit tumambling ka pa, ay talagang pwedeng pwede. Basta make sure lang na marunong kang lumangoy. So paano, hanggang dito na lang muna ang ating for today's video. At kung di ka pa naka-follow sa ating Facebook page, paki-follow naman. At pakishare na itong video para mas marami makaalam na merong gantong kagandang ilog dito lang sa Antipolo, Rizal. Take note nga pala guys, no, pagpunta natin dito at kahit saan pang nature spot, please iwasan natin mag-iwan ng kalat natin. Ilagay na natin sa ating mga isipan yung zero garbage or zero trash policy. Ibig sabihin yan, pagpunta mo sa isang lugar, kung ano yung dala-dala mo papunta, ay dadalhin mo rin pauwi. Yun lang, salamat!